Bakit ba ayaw mo maniwala na ikaw ay ang aking Alpe? At isa kang Sang'gre!
Ginugulo niyo lamang ang aking isipan sa mga winiwika niyong kasinungalingan. Husto na! At ako'y inyong tigilan!
Adamos! Adamos!
Ah, paano?
Isa kang Sang'gre. Iyong pagmasdan at kapay ng iyong sagisag. Ito ang patunay na katotohanan ng aking mga sinasambit.
Ano kaya ang ibig sabihin ng aking sagisag sa likuran? Totoo kaya ang winika ng binibini?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Bigla, bigla na lang may mga tao na gustong kumidnap sa akin. Hindi ko maintindihan.
Ha? Naku! Delikado yan! Nasaan sila ngayon?
Sige, hanapin niyo! Asan na yun? Ano yun? Kayong dalawa, doon nyo hanapin. Kayong dalawa, dito.
Panginoon po, Diyos. Gawin niyo na lang po akong invisible. Sige na po, gawin niyo na lang po kami invisible ako. Please po, sige na po, please po.
Sumipit to.
Huwag ka nang magtago! Lumabas ka na! Siguradong mahuhuli ka rin namin!
Panginoon, Panginoon, gawin niyo na lang po ako invisible. Diyos ko, please po, gawin niyo na.
Boss, nandito siya! Sinabi ko sa'yo, mahuhuli ka rin namin eh. <laughs> Boss, nawala!
Tara! Tara!
Nawala na naman!